So ito na guys, ang resulta ng bagyo. Dumapa na ang palay ko. Yan, may part na mga dumapa na. So seventy-nine days na to. Yan, hinog na. So next week pwede na sana to, kaso ayan, sama pa yung panahon. So malaki yung damage. Pero may laman na yung butil niya, kaya medyo advantage yun kahit dumapa. Compare doon sa mga dumapa na wala pang laman yung butil nila. So ito kasi ay pahinog na. So almost kalahati na yung may hinog. Yan, uh, kinakain na ng ibon. Ah, ang gaganda sana guys, oh. So nandun yung sa dulo, meron doon. Ayan, meron pang nagdapa dyan. At tingnan nyo naman yung panahon. Ulan pa rin. So kahapon, kagabi, hanggang kaninang umaga yung uulan dito. Mula kahapon na hapon hanggang kaninang umaga. Ito may portion na dumapa, pero hindi naman siya dikit na dikit. Pero bukas, nag-hire ako ng tao na magpapatayo niyan. Kasi sayang eh. Para hindi mababad sa tubig. Yung iba kasi dumikit na. Pero konti lang naman. So ito, wala pa kasi hindi pa hindi pa hinog. Yung sa akin kasi, you know, ang dami ng tayangaw, you know. Uh, dati wala yan, ngayong umulan, nagsilabasan sila. Ayan, ang haba sana, ang ganda. You know. So, sayang, karamihan dito na dumapa. Mga pahinog na. Doon banda mayroon dyan siguro mga limang hektarya na yung nadapaan dyan ng palay. As in lahat talaga. Sa akin buti mayroon, mayroon pang nakatayo.
So, hindi ito kasi hindi ako nag-apply ng forty-six zero zero. So tri-, triple triple fourteen lang yung in-apply ko. Tapos yung una sixteen twenty, tapos twenty-five zero zero. Pero matataas kasi ito eh. Matataas yung palay, halos abot na ng leeg ko yung palay, yung height. So dito yung madami, ayan oh. Ang magsimula dyan hanggang dito. At dito nga. So malaki yung damage niya. So sana tumigil na yung ulan para next week mapaani ko na to. Ayan oh. So ito yung kaninang umaga. Ayan, may pinatayo na ako. Ito yung mga dapang-dapa talaga na. Yung part na lubog na sa tubig kasi yan, ma-, ma-, malalim yung tubig din. Halos isang dangkal din yan. Kanina nga yung pinatayo ko. So bukas nag-hire ako ng dalawa na tao para tatlo kami dito magpapatayo ng mga tumba na palay. Ayan, dumapa na yan. So seventy-nine days, ayan. Malapit na sana sa finish line. Binaha pa, binagyo. Ang daming pinagdaanan nito eh. Nung una binaha, pag tanim pa lang, binaha, tapos binagyo. Nagkasakit pa yung palay. Actually kay kas kaya malambot yung puno nila. Kasi tingnan nyo, parang nabubulok na yung puno. Siguro gawa ng ito kasing palay na to hybrid. Nagkakasakit yung nagkasakit yung palay. So nan-, nanilaw, nanilaw yung mga dahon niya.
At kanina nga pag pag ano yun, pag patayo ko ng mga palay na yon kanina, mayroong mga insektong maliliit na kulay dil berde. Ang sasakit ma ang sakit mag mangagat, makati na masakit. Siguro yung yun yung dahilan kaya naninilaw yung mga dahon nila. Parang nabubulok na yung yung puno. Kaya lumambot yung puno, kaya siya natumba. Anong anong insekto kaya yun? Yun, ang gaganda sa ano. S L nineteen pala to. Hmm. Kapal.